Annyeong guys! So for today's video nga ay tayo ay magluluto muli ng ating pang dinner for tonight. Ako nga muna ang magiging alternate na chef sa bahay ngayon. Kaya na naman ako napanood guys na masarap na recipe sa TikTok, kaya naman sinabi ko kay Habi na ako muna ang magluluto para sa aming dinner. Binili na nga lang niya ang mga rekado na kakailanganin ko, kaya yan, gora at magluluto na tayo. Alam ko anong tawag sa recipe na ito, basta yan, sinunod ko lang kung ano napanood ko. Sinabayan na nga ako ni Papa dito na magluto at tilapiyang fried naman ang kanyang lulutuin. Sa tuwing nagluluto nga ako guys, ito ang pinakagusto ko sa lahat, ang maghiwa ng sibuyas at bawang. Sa tuwing nakakanood kasi ako ng mga luto-luto na video, ay naiengganyo ako na gayahin itong way na paghahati nila ng sibuyas. Feeling ko kasi ang galing-galing ko na magluto kapag ganito na ang paghiwa ko ng mga sibuyas. Pagdating naman sa bawang ay ito, medyo marami-rami ito at ito nga ang nakakatamad dahil didikdikin mo pa siya at ganito nga at pipinuhin mo pa. Kasi ganito ang pino na paghiwa para sa ganun ay talagang kakapit siya at mahalo sa pagkain na lulutuin mo. At sa recipe na nga ito ay nagdagdag na rin ako ng carrots kasi yung napanood ko may carrots siya. So yan, gagayahin lang natin. Medyo malalaki nga ang paghiwa ko dito at medyo manipis din naman para sa ganun madaling maluto at may maramdaman kang carrots na makain sa pagkain. At ang pinakalas na rekado natin dito ay itong repolyo. Pagkatapos ko nga igisa ay naglagay na ako dito ng mga ibang rekado pampalasa. Hindi ko na nga pala na-videohan ang ibang paggawa ko guys dahil gawa na nalobat na rin ang cellphone ko. Dali lang lutuin ito guys, parang adobo style lang na may mga gulay. At ito nga, habang ako ay patapos na, si Papa rin ay patapos na rin sa piniprito niya. Medyo nabalatan niya itong piniprito niyang isda guys, gawa ng napakalakas ng apoy. Ito na nga ang final na ating luto guys. So tara, kain tayo!